Hello mga Kasingganon, ngayong araw nga po pala napanood ko nga ni pala to sa TikTok. At panoorin nyo mga Kasingganon. At sa proseso nga ni po pala ng paggawa nito ay talagang napakadali lang. At eto nga lang po pala ang kanyang mga pyesa. Basta meron kang hotdog at basta ng spaghetti, samahan mo na rin ng keso at pati na rin ang sauce niya. At ngayon nga lang po pala ako nakikita ng ganitong proseso ng pagkain. Talagang halatang napakasarap nito. At kaya naman mga Kasingganon, subukan na natin. O ayun mga Kasingganon, at wag na nga po pala tayo magpatumpik-tumpik pa. Subukan na natin ng mahusga na. Gantong hotdog nga lang po pala ang aking nakayanan. Pero dalawahin na nga lang po pala natin ng hotdog para mas gumanda pa. Hirapan nga lang po pala ako magtusok-tusok nito ng mga pasta. So ayan mga Kasingganon, baka pwede na ito. Habang ginagawa ko nga lang po pala ito kanina, yung pagtusok-tusok ng mga pasta sa mga hotdog, ay talagang nagpainit na nga po pala ako ng tubig para mas mabilis yung ating paggawa. Ihintayin nga lang po pala nating maluto yung mga pasta. So ayan na nga po pala mga Kasingganon, naluto na nga po pala ang ating pasta at yung hotdog. Binuhusan ko na rin nga po pala ng tubig para hindi magdikit-dikit yung mga pasta. Ganun din naman para hindi mainit hawakan, para mas marol natin na maganda yung pasta sa hotdog. At minekos-mekos ko na nga po pala yan mga Kasingganon. Ingat na ingat na nga po pala akong hinahawakan yung hotdog at talagang napakalambot na nga po pala niyan. At baka nga po pala ito mabiyak sa gitna. Di na rin nga po pala biro ang pag-roll nito sa hotdog. At nag-init na rin nga po pala ako ng mantika dito sa ating kawali. Traduhin na rin nga po pala nating mainit yung ating mantika para hindi dumikit yung pasta sa kawali. Kapag ganito na nga na po pala ang itsura mga Kasingganon, ay pwedeng pwede rin nga po pala natin itong ahunin. Ito na nga po pala mga Kasingganon, at nagpapakit nga po pala ako sa harap ng camera. At ito na nga po pala yung ating niluto. At gagawa na rin nga po pala tayo ng sauce ng spaghetti. At sayang naman kapag hindi niluto. Bawas na nga lang po pala tayo ng sauce para sa ating ginawa na ginaya natin sa TikTok. At naggisa na rin nga po pala ako ng sibuyas. At sabay nilagay ko na rin nga po pala yung maraming hotdog. Lagay na rin nga po pala ako dyan ng karne norte para may konting linamnam yung ating sauce. Nilagay ko na rin nga po pala yung spaghetti sauce. At halu-haluin na rin nga po pala natin ito. Naglagay na rin nga po pala ako dyan ng pamintang durog. At eto nga po pala yung talagang magpapasarap pa talaga dito sa ating sauce. Nilagyan ko nga po pala ito ng condense. O tingnan nyo nga po pala mga Kasingganon, talagang napaka-creamy ng ating sauce. So ayan na nga po pala mga Kasingganon, at lalagyan na nga po pala natin to ng cheese. Ito na nga po pala mga Kasingganon, lalagyan na nga po pala natin to ng sauce. So ito na nga po pala mga Kasingganon, talagang quality quality nga po pala yung ating ginawa.
At eto nga po pala mga Kasingganon yung ating ginawa na ginaya natin sa TikTok. Tingnan nyo naman po, oh, napakasarap.
Napakagandang tingnan. Yan, susubukan natin yan.
Let's pray. Pray tayo, Jesus. Thank you po sa food. Bless it. In Jesus' name. Amen.
Amen. Go. Yan, oh. Makikita nyo nga po pala mga Kasingganon, no? Wow. Okay, first bite. Ang sarap. Malutong-lutong. Sarap. Ang sarap. Goods na goods mga Kasingganon. Napakasarap po.
Hanggang dito na lang po pala mga Kasingganon. Salamat salamat po sa inyong panonood and God bless po sa inyong lahat. At huwag niyo pong kalimutan mag-share and mag-follow na rin po pala sa ating page. Salamat po and God bless po ulit.